Ang mga ganitong kwento ay hindi may ma-upload lang. Basahin nyo yung comment niya, guys. So, ang masasabi ko lang sa iyo, sir, no? Kung wala ka namang magandang masabi, no? Alam ko basher ka eh, yung dati pa. Anong gusto mo? Huwag nang mag-upload, ganon. Eh, baliwalain ko yung hirap ng sender, ganon. Puro ka na lang pamuna. Anong punto mo? Ang dami-daming channel dyan, no? Nagkalat ang mga channel dyan, puro fiction ang story. Di ba sabi ko dati? Kahit sinong mag-upload, mag-send sa akin, i-upload ko. So fiction man yan, totoo or hindi, wala ka nang pakialam dyan, no? Eh, sa totoo lang, wala ka naman talagang ambag dito. Puro ka lang pamuna. Oh, may kasama ka pa eh. Diba? Ang point ko dito, kung ayaw natin sa story guys, skip lang. Oh. Yun lang, ganun lang kasimple. Huwag nung sige tayo pang puna. Kakatapos lang ng Semana Santa, puna naman agad. Saan ka ba? Taga saan ka? Taga bundok ka? Pareho tayong taga bundok. Oh, pero hindi naman ako katulad mo na namumuna. Puro ka, marami kang satsat. Oh. Di ba? Simple lang. Skip. Oh. Hindi ako nagagalit sa iyo, ha. Oh, ganito lang talaga ang tono ng pananalita ko dahil gusto ko lang mag-comment sa iyo. Oh, ganun lang kasimple. Pero huwag mo nang pakialaman. Kung hindi mo gusto ang video, skip ka lang. May ma-upload lang. Oh, di ba pangit pakinggan? May ma-upload lang. Tignan mo yung mga sikat na mga channel dyan. Ikumpara mo sa channel mga kwento kung alin ang ang mga totoo. Lukong to. Mabuti sana kung ano ka, kung isa ka sa mga sender dito sa channel, mamuna ka, walang problema. Oo. Pero minsan ka nga lang manood dito. Oh. Namuna ka na noon, mamuna ka na naman ngayon. Ano ka? Ay talagang 80-80 ka. Oh. Alam mo yon? 80-80 ka. Oh, kung hindi ka ba naman alam mong ibig sabihin yan, 80-80 ka.